Ma'am, good morning. Ano ulit pangalan mo, ma'am?
Marieta.
Oh, so da, sa pag-uusap natin, ano ang pwede mong sabihin sa akin?
Thank you, ma'am.
Madam yah?
<laughs> Madam.
Oo. Good morning, good morning mga Madam yah. Kami naman po ay pupunta sa sili ni Madam Kilit. Ay sa Kamatis, I'm sorry. Dahil sa may problema daw siya. So titingnan ko muna kung kaya pa ng gamot ko. Pero kung hindi na, siyempre i-refuse ko siya kasi ayoko namang siyang sisisihin. Ayaw kong sisisihin niya ako sa bibilhin niyang gamot tapos hindi pala mag, mag-effect yung gamot ko. Kaya titingnan muna namin.
Nabagyo kasi yung kamatis.
So, Madam, anong anong kamatis mo?
Nabagyo kasi yun.
Ah, nabagyo. So, dahil sa nabagyo, oo.
Bagyong Pepito. Dito ba siya?
Oo. So, ito madam. Ito po yung sili niya, ay kamatis niya. Actually, maganda naman. Maganda yung sili, kamatis niya. Problema lang nadaanan siya ng bagyo at yung mga bulaklak niya nagkakalaglagan talaga. 'Di ba? Kung kaya't ito yung pinakamalaking problema niya. Mm. So, maliban dito madam, ano pa ang tanim niyo?
Ito lang, kamatis.
Madam, ito lang ba? Yung kamatis doon sa inyo din?
Oo.
Ah, so iisa lang ito.
Mm.
Ah, okay. At mga kababayan, ako po ay nandito sa Barangay Napo, Province of Nueva Vizcaya, Municipality of... Anong munisipyo niyo, madam?
Ang bagyo.
Ambaguio po. So, nandito niya, nandito ko ngayon at tingnan mo naman. Napakaganda ng panahon at napakalamig talaga. Maging ang pilik mata ko ay nababasa po. Mga kababayan, babalikan ko po kayo ngayon at kakausapin ko muna si Madam Kilit kung saan gusto ko i-explain sa kanya kung ano ang dapat niyang gawin para at least kahit papaano makaka-recover siya. Bye-bye! Ayan, ayan mga madam yan, nakausap ko na po si Madam na kung saan in-advise ko sa kanya kung ano ang dapat niyang gawin. At tingnan niyo po yung paligid niya, napakaganda. Ito po yung uh, Municipality of Ambaguio, Barangay Napol. Ma'am, good morning. Ano ulit pangalan mo, ma'am?
Marieta.
Oh, so da, sa pag-uusap natin, ano ang pwede mong sabihin sa akin?
Thank you, ma'am.
Madam yah?
<laughs> Madam.
Oo. Dahil?
Dahil binigyan mo akong advice.
Ng advice. Oo, ma'am. Huwag kayong mawala ng pag-asa kasi bagyo lang yan, tao tayo. 'Di ba? Nilalang tayo ng Panginoon para magkaroon ng strong at lakas ng loob sa mga pagsubok. Ito po yung kamatis ng mga madam ya. So, in- in-advisean ko siya kung ano dapat niyang gawin. Actually, hindi pa pa pala siya nakapag-harvest. Pero dahil sa talagang na-damage yung mga dahon. Actually, dahon lang mo po talaga ang ano niya, ang problema. Kasi dinaanan po siya. Dumaan po dito sa Pepito, hindi ko alam kung bakit Bakit dumadaan si Pepito dito at nakikisabay sa akin? Kung kaya't ayan po mga madam yah, maraming salamat po sa lahat na kay Madam Yah at maraming salamat po sa lahat ng mga taong laging nanonood ng video ko. At saka of course sa Team Kuray, Sir Nathan, maraming salamat sa inyo laging pag-support sa akin. God bless you po. Bye-bye.